Good morning. Alright guys, oh. Tapos lang natin mag-harvest at mag-live. Ito naman, yung titignan naman natin kung gaano ba karami ang ano, share ng mga uod o dinamage nila. Nakipag-unahan din sila sa aming pag-harvest. Ayan. Ayan guys. Yung lahat yung ano yan, ayan oh, mga puti dyan. Ayan, medyo against the light kasi ayan oh, mga ano. Ayan. Ayan ang sinira nila. Hindi pa yan lahat natanggal. Mostly siyempre yung nakita lang namin, lalo na dyan sa may gitna. Yan, daming sinira ng uod. So ang pag-asa namin, ito na lang yung mga nandyan sa taas. Yan. Pero yung mga nandito sa baba, halos yan sinira ng uod. Yung per harvest natin, mga ano lang, isang timba kalahati. Na sana kung hindi ulan mamayang hapon, ma-sprayan. Yan, sayang, ang dami yan. Parang mas marami pa yung nasira kaysa yung naani namin. Yan. Oh. At yan, beans yan. Oh. Yan yan, karami. Kung sana yan hindi damage yan, baka puno yung isang sako natin sa first harvest. So, sabi ko sa kanya, mamaya sasabay siya, bababa sa bayan. Mamimili siya ng gamot, ako naman magdi-deliver. Para pag uwi mag-spray. Sprayan namin, sprayan ko pa to ulit. Mga ano na, mga five siguro, kung five o kung makulimlim alas kwatro pwede na.
Sana wag lang sana muna umulan ngayon, tanghali o mamayang hapon. Kasi halos tuwing hapon may biglaang ulan ba, mga five minutes, ten minutes ganun na malakas. Yan, sayang yung mga nasira. O inano ng uod. Ayan, oh. Diba? Ano sa tansya nyo? Mas marami ba yung napitas namin o yung nasira? Ayan. Medyo taas lang natin ng konti kasi anino, matatakpan. Ayan sila, oh. Ayan. Mga beans yan. Kasi pag itutok ko mismo, ano, yung anino niya makukunan. At medyo makati pa ang lalamunan natin. At didiretso pa tayo doon sa ano, sa health center para makakuha ng libreng gamot sa ubo. Kasi sabi ko nga sa kanya, yung bibilhin mo, uwi na lang natin. Sabi niya, kainin na natin dito. Maraming tao ron. Kasi ang night market naman, maabot kasi ng alas dose ng gabi. Pero sana naman, pag na-sprayan, eh, makakabawi na tayo. Kahit man lang sana maka isang sako ba kada harvest. Dito sa last lane. Oh. Yan. Yan. Tutok natin ng konti kasi hindi nakuha yung anino. Yan. Kung tutuusin, pag hindi yan nasira, sa naka isang sako siguro tayo, isang, o baka isang sako kalahati pa kaya. <laughs> Yan, nandyan na yung mga naglalako na naman. May music. Yan, buti hininto niya. Antayin sana natin matapos yung music niya. Lakas eh. Yan. Beans lahat yan. <laughs> Ayan. Ayan guys, oh. Ubos na ang bunga. Nandyan na lahat sa baba.
So ayan guys. Yan ang sinira ng uod. Hopefully na by next harvest, eh, sana mapuno na natin yung sako. So ang next harvest na natin dito baka ano na, Sabado, alanganin. Baka linggo. Baka sa linggo harvestan namin to. Kasi kailangan magpahinga yan ng dalawang araw eh. Biyernes, Sabado. Sa linggo natin harvestan. Kasi sprayan ko yan mamayang hapon, mga five or four thirty, depende pag hindi ulan. Kasi marami naman siya bulaklak na ngayon dyan sa taas. Ayan. So hanggang sa muli. Thank you so much sa inyong lahat. Sa laging suporta. Have a blessed day. Bye bye everyone. Bye bye na po. Thank you so much.